Mga Gawa, chapter 23, verse 1 up to 17. At si Pablo na tumitig na mabuti sa Sinedrin ay nagsabi, "Mga kapatid na lalaki, ako'y nabuhay sa harapan ng Diyos sa buong kabutihan ng budhi hanggang sa mga araw na ito." At pinag-utos ng dakilang saserdote si Ananias sa mga nalalapit sa kanya na siya'y saktan sa bibig. Nang magkagayoy, sinabi sa kanya ni Pablo, "Sasaktan ka ng Diyos, ikaw na pinaputing pader, at nakaupo ka baga upang ako'y hatulan mo ayon sa kautusan. At ako'y sinasaktan mo ng laban sa kautusan." At sinabi ng nakatayo sa malapit, "Nilalait mo ang dakilang saserdote ng Diyos." At sinabi ni Pablo, "Hindi ko nalalaman, mga kapatid na lalaki, na siya'y dakilang saserdote, sapagkat nasusulat, 'Huwag kang magsasalita ng masama sa isang pinuno ng iyong bayan.'" Datapwat namatalastas ni Pablo na ang isang bahagi ay mga Sadusiyo at ang iba ay mga Farisiyo, ay sumigaw siya sa Sinedrin, "Mga kapatid na lalaki, ako'y Farisiyo, anak ng mga Farisiyo. Ako'y sinasaya sa tungkol sa pag-asa at pagkabuhay na mag-uli ng mga patay." At nang masabi na niya ang gayon, nangyari ang isang pagtatalo sa mga Farisiyo at sa mga Sadusiyo, at nagkabahagi ang kapulungan, sapagkat sinabi ng mga Sadusiyo na walang pagkabuhay na mag-uli, ni anghel, na espiritu, datapwat kapwa paniniwalaan ng mga Parisiyo. At nagkaroon ng malaking sigawan, at nagsitindig ang ilan sa mga eskriba na kakampi ng mga Farisiyo, at nakikipagtalo na nagsipagsabi, "Wala kaming masumpungang anumang kasalanan sa taong ito. At ano kung siya'y kinausap man ng isang espiritu o ng isang anghel?" At nang magkaroon ng malaking pagtatalo sa takot ng Pangulong Kapitan na baka pagwaray-warayin nila si Pablo, ay pinapanaog ang mga kawal at ipinaagaw siya sa gitna nila at siya'y ipinasok sa kuta. At nang sumunod na gabi ay lumapit sa kanya ang Panginoon at sinabi, "Lakasan mo ang iyong loob, sapagkat kung paano ang pagpapatotoo mo tungkol sa akin sa Jerusalem, ay kailangan patotohanan mo rin gayon sa Roma." At nang araw na ay nangagkatipon ang mga Hudyo at sila'y nangagpanata sa ilalim ng sumpa, na nagsisipagsabi na hindi sila kakain ni iinuman hanggang sa kanilang mapatay si Pablo. At mahigit sa 40 ang mga nagsipanumpa ng ganito.
At sila'y nagsiparoon sa mga pangulong saserdote at sa mga matanda at nangagsabi, "Kami ay nangagpanata sa ilalim ng mahigpit na sumpa na hindi titikim ng anuman hanggang mapatay namin si Pablo. Ngayon nga kayo pati ng Sanedrin ay mangagpahiwatig sa Pangulong Kapitan na siya ay ipapanaog niya sa inyo, na waring ibig ninyong mahatulan na lalong ganap ang sakdal tungkol sa kanya. At kami bago siya dumating ay nanghahanda upang siya patayin." Datapwat ang anak na lalaki ng kapatid ng babae ni Pablo ay narinig ang tungkol sa kanilang pagbabakay, at siya ay naparoon at pumasok sa kuta at isinaysay kay Pablo. At tinawag ni Pablo ang isa sa mga senturyon at sinabi, "Dalhin mo ang binatang ito sa Pangulong Kapitan sapagkat siya may isang bagay na sasabihin sa kanya." Amen.